Oh, so yung uh, P I po ay namatay na po, rest in peace. Oh, sana po sa susunod na magkaroon ng People's Initiative talagang dapat nanggaling sa tao, hindi sa mga politiko. At sana uh, ang gumalaw, sana Diyos na ang gumalaw para mapalitan yung mga palpak na probisyon ng konstitusyon ng nineteen eighty-seven. Oh, ito ah, play natin itong uh, uh, charter change, yung mga gusto daw uh, bumawi, yung babawiin yung inyong mga pirma. O, kasi di ba sinabi na ang hirap-hirap daw pala ng uh, proseso para sa pagbawi ng pirma. Pero mukhang inayos na nila.
May paglilinaw ang COMELEC sa proseso ng pagbawi ng pirma kaugnay ng People's Initiative na unang pinuna ng mga senador na tila pahirapan daw. Nakatutok si Mav Gonzales.
Hanggang ngayon, wala pa rin daw nagsusumite sa COMELEC ng signature withdrawal form na para sa mga gustong bawiin ang pirma nila sa People's Initiative para sa pag-amyenda ng konstitusyon. Kanina, nilinaw ni COMELEC Chairman George Garcia na optional lang ang pagbibigay ng dahilan ng pagbawi ng pirma at tatanggapin pa rin nila ang form kahit walang dahilang nakasulat. Ilang senador kasi ang pumuna kung bakit ginagawang komplikado raw ang form. Ang Grupong Bayan gumawa na rin ng bersyon ng signature withdrawal form. Pero ayon kay Garcia, mas mainam gamitin ang form mula sa COMELEC dahil hindi na ito kailangang inotaryo. Sabi ni Senador Nancy Binay, patunay lang ang withdrawal forms ng COMELEC na may saysay ang mga pagdinig ng Senado ukol sa People's Initiative.
Hindi magkakaroon ng ganyang form kung hindi lumabas dun sa hearing na apparently wala palang proseso dun sa pag-withdraw. Hindi waste of time yung hearing.
Tingin
Hindi naman waste of time talaga yung hearing kasi na-expose dun sa hearing kung sino itong mga congressman na nagpasimuno niyan. Katulad sa Davao, sinasabi na si ano, Migs Nograles. Sa Bicol, lumabas din yung Ako Bicol. Yun? O, lumabas din yun. Tapos sa iba pang mga ano, lumabas din na mayroong kinalaman si Speaker. At lalo na dahil nga doon, eh, si Marcoleta, inaantay na natin yung kanyang personal call for uh, the removal or uh, step stepping down request ng uh, Speaker of the House. Pero syempre, sabihin niya na, teka, eh who's gonna prove it? O, hindi pa naman napopro- napoprove yan. Senate pa lang ang nagbibigay niyan, pero hindi pa naman final yan. Hindi na naman sasabihin ni Marcoleta dyan, eh, di ba? Oh, so according to their story, eh si Speaker. So magkakandak din ng Congress ng sarili naming investigasyon. And pag nakita namin na talagang sangkot ang Speaker namin dito, eh talagang I will call for the resignation. May ganun pa yan.
Sigurado may ganun yan, mga bossing.
Ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, dapat nang itigil ng Senado ang pagdinig, lalo ngayong may withdrawal form na.
Lumabas na rin ng COMELEC en banc na nagpo-provide sila ng avenue for any of those who sign their signatures, affix their signatures in the petition, to withdraw their signatures. Suspended nga po yung
Mabuhay ka.
I. Uh, so we don't see any reason why they have to continue on investigating. Ang appeal natin sa ating uh, mga kasamahan sa Senado uh, na ihinto na po yung investigation.
Ayon kay Senadora Imee Marcos, chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, tuloy pa rin ang investigasyon ng Senado, lalo't may mga bagong pangalan pa raw kasing lumulutang.
Kailangan may managutan. Sino ba pasimuno rito? Kasi kung sinasabi may ginagamit na pondo ng pamahalaan, eh syempre may accountability yan.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, twenty-four oras.
Oh, so <laughs> kasi nga, nire-request ng mga congressman na itigil nyo naman na yan, Senate. Ito na nga, hininto na nga, oh. Tigil nyo naman na. Bakit Congress? Para hindi malaman kung gaano ko kayo kaloko-loko dyan. Para sa akin, tama, ituloy yan. Para talagang mas lalong madiin at ma- mapakita yung mga kalokohan ninyo dyan sa Kongreso. Eh, you can do the same thing for the, for the Senate. Di mag-conduct din kayo ng congressional inquiry para mag-mudsling sa Senate. Eh, yung sinasabi ko, kapag ka kayo nakipaglaro kayo sa laro ng pasikatan, di kayo mananalo sa Senado. Binoto yan ng buong Pilipinas. Kayo, binoto lang kayo ng mga ano ninyo. Binoto lang kayo ng mga constituents nyo. At nagkakampi-kampi lang kayo dyan. Madami lang kayong numero, nagkakampi-kampi kayo, pero hindi kayo kasing lakas ng twenty-four ng senador na ibinoto ng sambayan ng Pilipino. Kasi kapag ka ang isang tao ay kumampi sa kanya yung mga botante, wala na kayong silbi. O, ganyan yan. So ayaw na ng Congress ituloy. Pero sabi nga ni Imee, no, kailangan meron lumabas na accountable. Ako naniniwala ako doon na tama. Dapat merong mapanagot dyan sa issue na yan ng uh, P I na yan. Dapat. So para sa akin, Imee, tama yung sinabi mo na yun. Pero may kasalanan ka dyan sa A K A P, ha. Kung usapang P I ang pinag-uusapan natin, Imee, okay ako sa iyo dyan. Bilib ako sa iyo dyan. O, pero yung usapang A K A P, medyo <laughs> delicates ka sa akin dyan. O, masaya ako dahil uh, talagang hindi tinitigilan ni Imee ito. At uh, if this is Imee's way para makabawi sa sambayanan sa kanyang katamaran, eh, magsipag siya dito sa hearing na to at mapanagot, ma-expose yung mga ano na yan, Spice Boys na yan sa Kamara na nagpasimuno, spearhead nitong uh, People's Initiative na to, eh maganda yan. Very good ka dyan, Imee, ha? Very good. Pero hindi ka very good doon sa isang balita natin, ha? Hindi ka